Hindi lang ito pala dyan ang mababawas sa alyansa.
Oo.
At meron pa bang iba?
<laughs> Meron pa eh.
Pero ang gulo, ang gulo ng sitwasyon, ha?
Eh,
Mukhang marami pang gustong kumalas,
Oo. Oo.
eh di ba sabi,
ha?
So ito na nga mga kabayan, mga senador alyansa ng Bagong Pilipinas, unti-unti na pong maalis at isa-isa nang kumakalas. Hindi na yata masikmura ang ginawa sa ating former President Duterte. Kaya watch po natin ang video na ito.
Kaya mukhang uh, hindi lang ito pala dyan ang mababawas sa alyansa.
Oo.
at meron pa bang iba?
<laughs> Meron pa eh.
Pero ang gulo, ang gulo ng sitwasyon, ha?
Eh,
Mukhang marami pang gustong kumalas,
Oo. Oo.
eh di ba sabi ko nga sa'yo noong nakaraan, meron ngayon mga kumakandidato na bahagi ng alyansa na, na, na nagkakanya-kanya na, Kuya Benny.
ha? Ha?
Yun ang
Mm.
Oo.
impormasyon na naman natin. Mula nung nangyari sa dating Pangulong Duterte yon, wala na silang parang yung buo na sila yung magkakasama at iniiwasan na nila ngayon ang parte ng Mindanao at ilang lugar sa Bisaya.
Mm. Mm. Mm.
Kasi lalo na nga po, pag-identified nila na baluarte ng mga Duterte, eh hindi makapagkampanya itong uh, grupo ng alyansa ng Bagong Pilipinas.
Yes.
Eh, kilala mo ba yung dalawa pa na in the coming days baka... Kasi ito hindi pa naman direktang nagsasabi.
Oo, pero medyo may pahiwatig lang.
Ah, ganon.
Eh, di ito, may, maintindihan mo kung bakit eh.
Oh, sino yan?
Oh.
Una, Senador Pia Cayetano.
Ayan.
Oy.
Oh, alam naman natin, yes.
Maintindihan mo. Maintindihan mo kasi kapatid niya si Alan.
Ah.
Alan,
Ako naman, oh.
Yung Alan Cayetano naman, oo, supporter.
oo, na talagang super supporter. Oo.
Oh.
So, uh, understandable.
Kinakanta-kanta ko pa naman yan, no?
Alin, alin?
Yung Pia, Pia, Pia Cayetano.
<laughs> Di ba pwedeng Dante, Dante, Dante Marcoleta?
Marcoleta.
Ha?
<laughs> Pero, hindi ba yung tono ngayon, eh?
Palitan mo na yan. Palitan mo na. <laughs>
<laughs> Ay, nako.
Sino pa yung isa? Sino pa yung isa?
Magagalit si Kong Dante niyan eh. Ha?
Si...
Oh.
Bakit siya na kinakanta mo?
<laughs>
Pa, pa, ano-ano
Hindi, naalala ko lang. Naalala ko lang naman.
Oh.
kinakanta? Ano kinakanta?
May L S S siya eh, yung Lasong Syndrome.
Yung, ang kinakanta-kanta ko kasi, pambansang simang, <laughs> kampante, kay Dante.
Ayo, yun
Yo,
Ayun.
dapat. Yun dapat.
uh, number thirty-eight sa balota.
Ayo. <laughs>
<laughs> Ayaw ko na nung Pia-Pia Cayetano.
Hindi ah.
<laughs> Eh.
Dante, Dante, Dante na.
Oo.
Ayan.
Oh, ay, ano sa, ganun ba?
Oo.
Ba?
Sino pa yung isa?
Oh, yung pangalawa.
Eh, isa pa lang nabanggit mo eh.
Eto naman, eh,
Hmm.
Oh.
kasi ito naman yung mga kapamilya niya, una na nagsabi na parang hindi maganda yung ginawa.
Hmm. Hindi maganda yung ginawa.
Ha?
Okay.
Nag-umpisa sa tatay.
Tatay, asawa, anak.
Oo. Asawa. Anak.
Oh.
Eh, ito anak din.
Oo. Hindi, tatay, nanay, tapos yung anak.
Kami, ha? Oo.
Oo, tapos ngayon, ito, anak din.
Eto na. Baka daw, ito pa naman hindi pa naman official, ha?
Oo, hindi pa naman.
Eh, ito'y sinasabi lang ng iba.
Kumbaga, kaya pa kunin sa Sebo de Macho yan.
Mm-hmm.
Ito si Congresswoman Camille Villar.
Aha. Pero ako, knowing Villar, ha, kayang sumolo niyan.
Kaya.
O, sa bagay. Oo,
Kayang sumolo niyan,
Kaya. May,
oo nga, oo nga.
oo.
may ano yan eh, may sariling makinarya na.
Hindi, totoo yun.
Yes, tsaka may resources yan. Kung pag-uusapan may resources.
At saka kung sa tingin ko ay mukhang hindi naman nakakatulong, imbis ay nakakahadlang pa
Mm.
Hmm.
Oo.
ang alyansa, baka magkalasan nga yung iba.
Malamang eh, bumitaw talaga. Mm.
Oo. Hindi kasi, hindi, ako sa tingin ko, baka hindi lang yan.
Oo.
Kasi yung partido ni Camille Villar, tama ba, Nacionalista Party?
Oo, N P. Oo, oo, oo.
N P yan eh. Tatlo sila dyan eh.
Meron pa?
May tatlo yan.
Ay de, hahatakin na yun.
Ang...
Mm.
At siyempre, ang inaasahan nila dyan ay ang pamilya uh, Manny Villar at saka Cynthia Villar.
Oo nga. Sa funding, ano.
Kung ang pag-uusapan ay funding, eh hindi ko na sasabihin ko sino.
Oo nga, oo nga.
Si, alamin na lang, sino, sino sa tatlo ng miyembro dyan ang uh, kapartido nila sa N P rin.
Kung sino yung N P. Nako. Nako po. Eh, uh,
Yun lang naman ang, well, sana, sana, ay uh, mali tayo, ano ha?
mm, eh, Jen, ipinagmalaki pa naman ng Pangulong Bongbong Marcos eh.
Oh.
Doon sa unang-una nilang campaign sortie, ha?
Na? Ah, oh, yung sa Ilocos Norte.
Oo, sabi niya, oh, tayo lang ang partido na nakabuo ng eksa kompleto.
Oh. Oh.
Labindalawa tayo.
Pwede ba natin ipaalala? Baka sabihin nila hindi totoo.
Hindi, kompleto naman, labing isa. Labing isa na lang kompleto.
<laughs>
<laughs> Kompletong labing isa.
Na, meron, kaya lang mukhang hindi naman inihanda eh.
Meron ba tayong video nun? Ay. Ah, ganun ba?
Oo, pero
Sayang.
Oh, pag nakita natin, pag nakita, oh,
pero natatandaan mo yun, di ba?
Oo, oo,
Oo,
na kompleto,
oo.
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 Yung pabulol-bulol pa nga eh, di ba?
Oh. <laughs> Sabi ng Pangulo, kami na nakakompleto. Tsaka ito talagang pinili natin yan. Subok yung mga yung tao na yan.
Oo. Oo.
Yung kabila niya, kalaban natin eh. Parang mga nautusan na pinabili lang ng suka eh.
Yun, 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 yun.
Doon nagsimula yung napabili lang ng suka.
Magkakarugtong yun. Yes. Yes, yes.
Yung mga kalaban daw nila.
Oo, oo.
Oho.
Eh, ganun talaga, ha?
Nako.
Eh, no,
Mm-mm.
Ang isa sa naaawa ko dyan ngayon, naipit na ipit.
talaga.
Alam mo kung sino?
Sino, sino?
Senator Francis Tolentino.
Yun.
Di ba?
Oo nga, no.
Oo,
Si
Oo, oo, oo.
sayang.
San, well, alam mo na, si Santol, kasama sa palatuntunan yan.
Yes.
Wala tayong masamang tinapay.
Mm-mm.
Mm. Ngayon, ang statement niya, mm. uh, ang uh, pinakahuling statement nakita kong pinost niya ay mali ang ginawa na pagkakaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Naku, oo.
Oh, yun ang uh, inilabas ng statement ngayon.
Mm-mm.
But of course, uh, well, huli man, no?
Ano?
At nandoon na kasi ang uh, dating Pangulong Rodrigo Duterte, still hindi pa rin huhuli kung kikilos yung mga tao at sasabihin ng totoo.
Oh. Oho.
No? Uh, especially ito pong ating mga mabatas na tindigan kung ano man yung tama. No? Kasi bihira na ata sa ating uh, lipunan ngayon yung tumatayo sa prinsipyo.
Mm-mm.
Oho.
Ayun nga.
'Di ba? So ngayon, unti-unti na, no? <clears throat> Marami kasing nagsa sa, sa online lang, ang dami nagsasabi, bakit ngayon lang daw kumilos ang super ate?
Oho.
Samantala, nung nandoon sa Villamor, eh dapat eh lumabas na at
Kumilos na. Mm-mm.
Oho.
uh, nagpakitang gilas na. Pero kasi sa tingin ko doon sa gate na yun, kapag si Super Ate ang nagpumilit pumasok, eh, hindi siya awatin ng mga sundalo at pulis doon.
Oho.
Di ba?
Mm-hmm.
At sa huli naman daw, oh, tama yun, Kuya Benny, mm.
O, mm.
na, sa huli naman daw, sa hearing, may dapat niya, nagsampa siya ng kaso sa mga gumawa.
Mm.
Kasi kung may nakikita siyang gumawa ng labag sa batas, Abi dapat niya, kinasuhan niya bilang chairman ng uh, Senate Committee on Foreign Relations.
Well, hindi pa yata. Tapos na bang hearing? Tapos na?
Magpapatawag para uli uh, kung meron pa silang maimbitahan.
Oo, eh, hindi. Well, dyan natin makikita na honest to goodness ba? Kasi meron tayong kilalang senador na investigasyon lang eh.
Oo.
Matapos imbestigahan, inimbestigahan na.
Oo.
O yun, naimbestigahan na.
Wala nang nangyari.
Naimbestigahan na.
Ano imbestiga?
<laughs> Alam mo na yun, di ba?
<laughs> Oo. Oo.
So, nag, ano man na nangyari, hindi natin malaman. Nagkaaregluhan o ano, di ba? Hindi natin malaman. Pero naimbestigahan na. Yon.
Ayun.
So, yung pong ganyang mga mambabatas, yan po yung dapat tutukan nating mamamayan.
Oo.
Lagi natin titingnan, ano ba yung galaw ng bawat mambabatas natin? Ito po ba'y para sa tao o para lang sa sariling kapakanan? Yan, di ba?
Ayan, opo. Mm-hmm.
Ngayon ho, eh, nakita natin na nagsalita na ho ang Super Ate at uh, nakita natin kumikilos. Well, naniniwala po tayo na merong natitira pa sa dibdib ng ating Super Ate na paniniwalang meron ngang mali sa pag-aresto sa ating dating Pangulo.
Oo.
So doon po naman sa mga susunod na makikisakay na lang or totoo naman, eh, nasa taong bayan po yan para ho i-analyze yung bawat aksyon na gagawin nila.
Oo. Mm-hmm. Totoo.
Yan.
Ito, totoo. Nakita ko na yung post ng Senador Francis Tolentino. Ha. Sa isang panayam pala ito sa kanya, <clears throat> ang sabi niya, naniniwala siya na ang dating Pangulong Rodrigo Duterte dapat sa Pilipinas at ano, tag, yung dininig, mm.
Nilitis.
nilitis. Ayan, mm. tama. Dito dapat sa Pilipinas, mm. nilitis yung kanyang kaso. Sapagkat naninindigan siya na ang I C C ay wala nang jurisdiction sa ating bansa. Kaya dapat dito sa Pilipinas, nilitis ang dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Pero may tanong ako.
Oho.
Kung manindigan ang I C C dito sa ginawa nila na mali naman, kanino naman tayo magsusumbong?
Oho. Eh mukhang gano'n na nga nangyayari, Kuya Ben. Eh. Ako sa sitwasyong ito, nakikita natin na mukhang paninindigan na ng I C C. Hawak na nila. Mm. Maliban na lamang kung merong mga petisyon ngayon na pauwiin mm. ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, kung mapagbibigyan nila yon.
Hindi, hindi, hindi yun ang punto. Ang punto ko is, sakaling ang I C C ang nagmalabi sa kanyang kapangyarihan, na wala naman silang, uh, hindi naman nila saklaw ang ating pong bansa, saan tayo magsusumbong?
Oo.
Kay Tulfo.
Kaya Tulfo.
<laughs>
Disgrasya.
<laughs> Huli.
Na ito ah.
Oo.
Ito tinatanong mga nasa online ha, yung mga netizen.
Oo. Oo.
Magsalita nga kayo.
Oo.
Yung mga Tulfo.
Mm.
Anong posisyon nyo dito?
Mm.
Di ba?
Ah, wala. Ma- mukhang mahirap muna ngayon.
Tahimik nga daw sila.
Tahimik muna sila ngayon sa issue na ito.
Tahimik eh.
Hindi,
Oo.
Oo.
medyo ano eh.
Kasi si Erwin nasa alyansa, Oo.
Ah, yun pa, yun pa.
Di ba?
Oo.
At si Kuya Raffy naman, eh, alam mo naman ng ano, medyo nang nakikiramdam din ko yan, ano ha?
Mm-mm, mm-mm.
Mm.
Yun, uh, ang sitwasyon natin. Kaya Ako, safe, pinaka-safe, no talk, no mistakes na dyan.
<laughs> Yun nga.
So, usapin na yan.
So wala.
<laughs> Di ba? Kung ako isang politiko, at tameme mo na.
<laughs> Tameme, tameme. Eh, so tama yung sinasabi ng mga nasa social media.
Oo. Oo.
Tameme.
Ay, oo naman. Ako sabihin, aminin ko na, opo, tameme ako sa issue na ako, ako politiko.
Ay, talaga naman. Ah, ah.
Oo. Ina-analyze ko pa kasi, inaaral ko pa ang sitwasyon. <laughs> Oo, ayaw ko magpakadalos-dalos dyan.
Talaga.
Ay, nako.
Eh, buti pa itong mga O F W dyan.
Hmm.
Ha? Sila kasi mayroon ng stand dito eh, ha?
Nako. Ingat sila dyan, ano?
<laughs>
<laughs> Ingat yung mga O F W.
Alam niyo yung, malil- yung maliliit, yan yung nakapupuwing.
Ang sabi ng mga O F W, lalo na dyan sa Europa,
Yun na nga. Oh.
Mm-hmm.
teka muna, ha? Total, uh, <laughs> inapi nyo ang aming dating minamahal na Pangulong Digong, hindi muna kami magre-remit ng pera.
Okay. Nako.
Aba, hindi tatamaan ng ekonomiya natin yan.
Oh.
Eh, hindi naman.
So, nagbabanta sila ngayon.
One, one week lang naman ito. One week.
Oo.
Oo.
So, one week na no remittance?
Eh, yun ang sinabi. Pero hindi ko pa naman nakita kung talagang gagawin, di ba?
Sa Europa yan, ha? Yung O F W sa Europa?
Yun lang, yun, yun lang yung mga napabalita.
Okay.
At itinanong naman ito sa uh, Palace Press Officer, kay Attorney Claire
Mm-hmm.
Ah.
Castro.
Oho.
Ito naman ang kanyang sagot. Pakinggan po natin. Attorney Claire, anong sagot mo doon sa mga O F W na hindi daw humana magre-remit?
Wait lang daw muna. Sabi na, wait lang Nelson, ha?
Wait lang, may kausap pa sa telepono.
Standby ka lang. May kausap lang sa cellphone lang, ano, ha?
<laughs>
Alam ko meron din atang komento dyan si Senador uh, John Enrile, Nelson, eh.
Oo. Eh, hindi. Kaya lang, unahin muna natin itong si Attorney Claire.
Ah, para magkaroon ng magandang konteksto, no?
Oo, oo, oo.
Oo. Oo.
Kasi ito ang una nagsalita eh.
Oo.
Oo, si Attorney Claire eh.
Pero yun bang pahayag ng mga O F W, ito yung mga supporters ng uh, dating Pangulong Duterte?
Yes. Kasi may grupo sila, yung Maisug O F W ata.
Oh. Ah, so yun ang kanilang banta, no?
Mm.
Pero Kuya Benny, sa, well, tayo naman eh, kay ikaw naman eh, may malawak ang kaalaman dito. Kung halimbawa, no, maraming O F W, isang linggo ang hindi nag-remit, hindi nagpadala sa Pilipinas, ano ang posibleng epekto nito sa ating bansa?
Well, of course, yung uh, hihina lalo yung pera natin.
Oho. Oho.
Okay, at uh, syempre, yung deposits natin dito, bababa.
Mhm. Oho.
Uh, tamaan din yung stocks dyan. No?
Oho.
Maraming repercussion yan. No? But, of course, isa sa malaki tatamaan, eh, hindi lang naman yung pamahalaan. Sariling mga pamilya natin dito ay tatamaan din.
Ayun, yung pamilya mismo.
Oh, so, yan yung uh, magiging sa, hindi siguro magandang solusyon yan.
Oho.
No? Kung akong tatanungin nyo, hindi yan.
So, kaya dapat siguro mga O F W, maghunos dili kayo.
Maghunos dili kayo.
Hindi lang po ang administrasyon na maapekto niya, kundi ang inyong sariling pamilya.
Sariling pamilya, yes.
Uh, pero ilang araw daw ba yung ano nila? Babala o kanila?
One week.
One week.
Ah, pitong araw lang.
Mm.
Eh di pagkakinapos kayo mga kababayan, ilapit lang muna kayo sa amin tatlo. Yung mga pamilya mo.
Hindi. Sa ating milyonaryong magsasaka. <laughs> Di ba?
Oo.
One, one week.
Oh.
Tapos pag nakita, oh, mukhang effective. Sige, one week pa. <laughs>
Yun ang masakit na katotohanan. Ano na?
Alam mo ba?
Oo.
Oo.
Apakatagal naman yan.
Nako.
Eh, alam ko kahapon pa yung statement. <laughs>
Pero yun ba eh, no? Yung statement bang yan eh, nag-snowball, ibig sabihin eh, kasi O F W sa Europa yan eh.
Mm.
Di ba?
Kung makikita mo kasi dyan yung uh, mga O F W, eh talagang ano sila eh,
Oo.
Yung pagkakaisa nandun.
uh, oo, voluntarily nagpunta.
Mm.
Ang lalayo na pinagmulan. Eh
Oo.
Oo.
gano'n na yung magtiis sila ng isang linggo dyan, di ba?
Mm-hmm.
O kaya, siyempre, sabihin nila, eh paano yung pamilya nyo rito?
Ayun.
Mm. Eh, hindi man natin alam kung nakapagpadala na nung mga nakaraan, di ba?
Mm-hmm.
Oo.
O kaya, oh, padala na ako ngayon kasi uh, next week hindi na.
Oo.
Nako.
<laughs> Eh, te, ano ba?
Oo.
Wala pa ba?
Oo. Ituloy lang daw.
Eh, ang sabi naman ni Enrile, eto na tayo ha.
Ay, sige, sige.
Iwanan na natin si Attorney Claire.
Attorney Claire. Balikan natin sa
Eh.
Attorney Claire, medyo
Attorney Claire.
Hindi
mabagal
Oo.
mahanap eh.
maglakad eh.
Hindi mahanap.
Oo.
Mm.
Ang sabi naman ng Presidential Legal Counsel, Juan Ponce Enrile, ops, maghunos dili kayo. Ha?
Ang pinatutungkulan niya yung mga O F W.
Oo, oo, oo.
Okay. Oo.
Ang sabi niya, ang gusto ko kasi yung actual na kung ano sinabi eh, di ba?
Mm.
Oo.
Kasi baka magkamali tayo ng kung ano sinabi.
Direct quote.
Oo.
Oo.
Oo, oo, oo.
Magiging fake news pa tayo.
Mm.
Hmm?
At maraming nagkakamali dyan, ha?
Meron yata, meron ba tayong boss yata ni J P eh?
Wala, walang boses yan. Kasi post lang ito eh.
Ah, wala ba? Ah, post lang ba ni Senador?
Oh, post lang eh.
Ah, okay. Ah.
Ayan, oh.
Mm.
This is a humble, unsolicited reminder to our social and political leaders. Whoever advised Filipino O F Ws to suspend the remittance of their earnings abroad to the country, oo, yun,
Aha. So, ang, ang, ang sunto ko yun, sino man ang nagpayo sa mga Pilipino na nasa ibayong dagat na suspindihin,
Mm.
yun, oo, oh,
hindi mag-remit, hindi magpadala, na kinikita sa Pilipinas ay,
should think many, many times about the adverse consequences of that advice to our O F Ws.
ba? Pag-isipan niyo mabuti yan.
Oo.
Oho.
As I said before, for every action, there is always a possible counteraction.
Oo.
If such an advice is followed by some O F Ws, what will happen? Should Congress, for instance, retaliate
Ba?
Ba?
and cancel or also suspend the tax privileges of the O F Ws that follow the advice?
Nako. Para mas mab- para mas mabigat ata yung payo ni <laughs> Manong Johnny ah.
The O F, ha?
Oo.
The O F Ws are income tax free on their earnings abroad.
Mm.
They do not pay travel taxes. They do not pay airport fees. They are exempt from documentary stamp taxes on their remittances.
Oo.
And they are also exempt from filing income tax returns. Eh, dyan, ako naman, di ba, kung katarungan ng pag-iisipan mo, doon sa ibang bansa niya di ba?
Oo. Totoo.
Doon niya s- pinagpaguran at ang alam ko, nagpa-file din sila ng tax doon. Sisingilin mo muna ng buwis yung O F W na nasa ibang dagat.
Oo.
Double taxation.
Parang unfair naman yun. Di ba?
Oo.
Unfair naman yan, Manong En- Enrile. Uh, in addition, they have to have passport to be able to work as O F W. Congress granted these privileges to them by laws enacted by it. I earnestly, earnestly suggest to our O F W to study carefully that advice to them before they get burned by it.
Nako.
Pa?
Alam mo, ah, dito sa naging pahayag na ito ng ating kagalang-galang na ah, dating senador, Juan Ponce Enrile, well, I don't think maganda na salubungin natin ang init ng ulo, yung init din ng ulo ng ating mga kababayan na alam naman natin na nagbabanat ng kanilang buto sa ibayong dagat, pero yan po'y mga homesick.
Oo. Oo. Oo.
Kung kaya't ah, yung mga nagiging reaksyon ng mga yan <clears throat> ay ah, bunsod yan nung ah, sama ng loob, hirap ng kanilang dinaranas doon sa ibayong dagat para sa kanilang pamilya rito.
Oo. Oo.
Hindi ho siguro karapat-dapat na i, ah, ah, pagbantaan natin sila at sabihin niya mga bagay na yan dahil yan po ay magdudulot lamang ng mas mainit na galit ng ating mga O F Ws.
Oo nga. Oo. Oo. Parang yung baba, yung babala ng O F W, kinontra din niya, no?
Oo.
Mm-hmm. Ako sana kung sinabi niya to ni Senador, uh, pag-isipan niyo mabuti yan.
Oo. Mm-hmm.
Kung ano magiging epekto sa inyo at sa ating bansa, period.
Mm-hmm.
Mas mani, mas maganda pa sana, eh, no?
Mm-hmm. Oo. Oo. Pero yung ganyang inano niya, yes, na para bang uh, <clears throat> iilan na lang ang matalinong tao sa mundong ito, parang ganun yung dating nitong <laughs> sagot niya eh.
Pero sumaklit ka rin, di ba? Oh. Mm.
Hindi, hindi lang yon, Jen, ha?
Oh.
Mm.
Oo.
Sasabihin na rin natin na parang naghahalusinate si Enrile
Mm.
Ah, ganun ba?
na kaya niyang kontrolado niya ang Senado at ang House of Representatives.
Mm. Mm.
Diba?
Eh, kinontra siya.
Di ba?
Oh.
Oo, kinontra siya.
Ayun nga. Kasi yung sinasabi niya na isususpende yung mga pribilehiyo ng O F W, kailangan niyang pagbotohan ng Senado at ng Kongreso.
Kinontra. Mm. Mm. Oo.
Baka akala ni Enrile siya pa ang Senate President ngayon.
<laughs> Oo.
<laughs> Ha? Eh, sino ba ang Senate President ngayon?
Senate President Chiz Escudero.
Eh, di siya ang tanungin natin.
Iyo. Mm.
May salita ba siya? Nag-comment pa siya?
Eh, uh, Senate President, sabi daw ni Enrile,
Nag- Nag-react siya doon sa statement ni Manong Johnny? Oh.
Mm.
tanggalan niyo daw ng privileges yung mga O F W na mag, uh, hindi magre-remit.
Oh. Tax privilege yan, eh, no?
Oo.
Oh.
Eto ang sabi ni Enrile ngayon.
Okay.
Ang sabi ni Enrile,
Di, sa Chiz. Sabi ni Chiz, sagot ni Chiz.
ang sabi ni Enrile, sige nga, pakikinggan kita, Chiz Escudero. Anong maipapayo mo sa akin? <laughs>
Sige. Okay. Okay, okay. Oh. Pakinggan natin.
Sabi kasi ni Enrile, oo nga no, hindi na nga pala ako ang Senate President.
Oo.
At saka wala, at saka hindi rin ako ang Defense Secretary, hindi na rin si Marcos
Ikaw na pala.
Oo.
Senior Presidente. So
Oo.
Oo, oo.
hindi na kami, hindi na pala kami nakakontrol ngayon sa Kongreso kung ano sabihin namin, yun ang
Junior na pala ngayon.
Hindi na rin ako
gagawin. Hindi.
Oo, oo.
customer.
At saka matanda na nga pala ako ngayon.
<laughs> Okay. Oo.
Naku, eh, pasensya na at ako eh,
Oo.
Oo.
malilimutin na eh.
Oo.
Ay, pakinggan natin si Senate President Chiz Escudero.
Ang sabi po ni Chiz,
Oh. Yan na nga.
may suot si Chiz?
Meron.
Hmm.
Pinaghandaan ko yan eh.
Meron.
Oo.
Meron.
Meron?
Pakinggan natin.
Sige nga.
Eh, hindi South Korea yan.
Hindi.
Ah, hindi.
<laughs> Ano masasabi mo, S P Chiz?
Baka mag-viral na naman yan.
Sige.
Para sa akin, karapatan po nila yon, pero makakasakit yon hindi lamang sa ating ekonomiya, pero sa maraming pamilyang Pilipino na umaasa sa kanilang mga kamag-anak at mahal sa buhay para sa kanilang pang-araw-araw, lingguhan at buwanang um, gastusin. But that is a peaceful mode of protest na hindi pinagbabawal ng batas. Kanya nga lang, siyempre, makaka-apekto yun sa ekonomiya at personal na mga pangangailangan ng marami sa ating kababayan.
Hmm.
Ayun.
Ah, ito, linaw, no?
As, ano ba sabi? Hindi ko na.
Peaceful protest. Di ba?
Oo.
Oo.
Kumbaga, karapatan yan.
Isang uri ng isang uri ng pagpapahayag.
Mm-mm.
No?
Sabagay.
Mm.
Oo.
At saka hindi siya sumang-ayon dun sa mga mm. suggestion ni Enrile. Oo.
Pero na doon pa rin yung warning niya.
Mm.
Makaka-apekto man yan sa ekonomiya, eh maapektuhan din pamilya niyo.
Mm-mm.
Tama.
Oh, di ba?
Ako, kuya nga, kung sinabi ni Manong Johnny, doon sa punto na yon, mm. ang problema siya mismo ay nagkontrababala mm. sa mga O F Ws, eh parang doon naman ata tayo may disgusto.
Mm-mm. Nabanggit ba ito mga dahilan kung bakit hindi pwede yung sinasabi ni Enrile? Dun sa, ang sabi kasi ni Escudero, hindi ito maaaring gawin ng Senado ng mag-isa
Ano masabi? Oo. Ah, hindi, hindi na sabi. Anong paliwanag niya? Sige, sige, tuloy mo yan.
at kailangang desisyon ito ng buong Kongreso.
Oo.
So, kailangan din ng House.
Yes.
Mm.
Mm-hmm.
Ito pa, hindi rin nila maaaring gawin ang hakbang na ito habang nakareses.
Habang recess. <laughs>
<laughs> Oo nga naman, di ba?
Oho.
At ikatlo, ay hindi niya ipapayong ito ay gawin.
Ayun.
Ayun.
Ayun. So, so walang kwenta pala yung babala.
Mm. So, hindi nasuportahan.
Ay, eh, tsaka ano, malayo mangyayari.
Oho. Hindi ako naman naniniwala. Alam ni Manong Johnny din yung sinabi niya.
Nananakot lang.
No, medyo...
Ay, baka nakalimutan na niya na wala ng martial law dyan.
Ayun na nga.
Kasi noong martial law, pwedeng manakot.
At saka ngayon mm. sa social media, <laughs> ang dali na po. Kasi alam ata ni Manong
So comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito. Maraming salamat sa inyong panonood.